Hello mga kasunanay, welcome to my new vlog for today's video outing po namin today. Saka time check is 5:20. Ah, yes! Asan ang bus namin? Hanapin ko na. Hi, sir. Morning. Good morning, madam. Hello. <laughs> Morning.
Morning!
Say, shout out kay Hazel. Manood ka na lang ngayon. Hindi ka sumama.
Hindi, di tayo, ano, i-block mo si Hazel.
Ah.
Hindi siya pwede makapanood kahit ano.
<laughs> Asan ang bus ko? Where is my bus? Hi! Hello, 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 mga Yes! Bal! Hi, Bal! Morning.
Chona, late ka na.
Ay, I'm not.
Wait lang, attendance muna.
Saan ba ako upo?
Napaka-early talaga.
Ah!
Napaka-early.
<laughs> Hindi ko nadala sombrero ko. Hi! Uy, wala. Hindi ako nakabili kasi nagmamadali ako. Late na ako nagising.
Wala kang
<laughs> Late na ako nagising. Wala akong pandesal. <laughs>
Ate Chona, hingi ka na ng concern kapag siya i-upload mo na kasi baka may maano na naman eh.
Grabe nito.
Makikiraan.
Ah, oh yes.
Wala na pwesto.
Uy, di dyan mo na muna yan sa body bag mo.
Mga wala pa.
Oh, no, no. Uy, sino pang wala dito? Saglit lang ha. Burahin ko muna. Grabe, sir. Ay, may Dani ka, may upuan ka na. <laughs> May upuan na si Dani. Sino pang wala?
Wala nga tumatabi sa akin eh.
Eh, tayo lang.
Tabi na lang tayo.
Oh, sige, sige, sige. Sige, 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 sige. Sige. Kapal talaga ng mukha mo. Nagpapapansin ka na lang. Packaging mo talaga kapal. Pero yung mangga na, lata na.
Pitasin mo na, Ate Chona.
Ha?
Pipitasin mo na lang.
<laughs> Bulok na yan. Joanna, bulok na mangga. <laughs> Puro lang ano.
Ba si Pininya?
Yan ang mga ano namin, grabe.
Jasper, Jas.
Yan si Vice Mayor. <laughs>
Anong pangalan ni Kuya Jas? Anong apelyido ni Kuya Jas? Evangelista.
Wala na lang. Si Ali na lang.
Si Ate Alejandra. Saka si Cherry tsaka yung boyfriend niya, Kuya Ryan.
Dito ba tayo?
Ano to?
Okay na ba? Anong number niya?
Hello, hi! Ito po ngayon, ano,
Ate Chona, sila Cherry, saan na sila?
amin. Ah, outing po namin ng Iriso ito na.
21 na.
Di pa kami nakakaalis kasi may kasama pa kaming walang ano, wala pa rito. Inaantay namin, grabe. O, yan, yan, yan. Uy, nasaan na?
Ate Chona, si Cherry na lang. Tsaka si Kuya Ryan. Sila na lang dalawa. Saka si Madam. Tawagan natin si Cherry. May number ka ni Cherry?
Yan ang mga taga-Iriso. Hello. Hello, hello, hello.
Ay, wala. Ay, iba pala.
Doon, nasaan na sila? Hello, hi. Sila dito lang din talaga. Ah. Go, ganoon, go, go.
Yun, nandito sa Madam. Ate Chona, marami naman. Madam!
Madam, si Cherry na lang at saka...
Tandal. Alejandra, si Cherry, tsaka si Ryan. Hello po. Sila na lang. Hello po.
Wala pa, oh, dalawa pa.
Good morning. Cherry? Si Cherry po ba to? Cherry? Cherry rin po ba to? Ano po? Si Cherry po. Yes po. Uy, iba naman tinawagan mo.
Ganito. O, picture din tayo.
Ay, ano yung pinagpiping ka na?
Yes! Ay, ah! Oh, yan, oh, mga basher ko. <laughs> All white. Wow.
Wala pa, hindi nasagot. Si Ryan daw tawagan ko.
Ilan pa kulang yan?
Dalawa pa, sir.
Si Cherry na lang at saka si Ryan, sir.
Tsaka kay Alejandra, sir.
Saka si Ali. Hi!
Kay Leo!
Yes! Salamat nandun dilag.
Hi!
Yes!
Tatlo na lang ayaw sumagot eh. Tatlo na lang kulang natin. Si Alejandra, nag-chat si Alejandra, nasa
Si Ali nasa Bakaw na daw siya. Eh, di kanina pa ang Bakaw.
Bakaw na daw siya.
Si Cherry at saka si ano, si Ryan.
Ay, yung magkapartner?
Oh.
Uy, saan kayo ba?
Car? Ayaw niyo pa umakyat?
Eksena Hi!
Akit ko sa bus. Engineering department.
Yan, engineering department yan ang manager. <laughs> Hi, guys! Hello! Hi po! Yan ang mga taga-engineering. Hello! <laughs> Oh, yeah. Welcome to my vlog. <laughs> Oh, ano? Uy, nandito pala kayo! Ay! Andyan pala, may taga-injection pala dito.
Ah, tayo magkatabi.
Talaga lang sa ata ko. <laughs> Agred. <laughs> Oh. Hi. Hello. Wait. <laughs> Bye, guys. Ay, jokes. <laughs> Bye-bye. Yan. Picture tayo.
Dito daw dapat sila.
Yeah, dito na kami. Ah! Hi, guys.
Dami naman. Ba't dalawa naman ang baso?
Oh. Uy, wag kayo dyan masyado malikot. Uy, wala tayong manggo. Wala nagbalat ng mangga.
Ang dami.
Dali ka, umupo ka at magbibideo picture tayo. Hi.
Dami ano kasi po. Akala ko ito na. <laughs> Sabi ko parang
Wag na. <laughs> Ang saya-saya kaya ng anong bus namin. Hi! Uy, pakita mo naman ako. Nag-hi ako. Di ko ako nakita. Di ako nakita.
Ganyan ka na lang?
Arlene, pwede ka natagay. <laughs> Shout out sa asawa ni Nelmar. Naganap ka mo si Nelmar. <laughs> Eto, enjoy na enjoy kayo kami. Ang ano? Wala na sa ano. Nasakit na ang panga ko. <laughs> Shout out sa nasakit na ang panga ko kakaano sa mga boys namin, no. Saya-saya nila.
Nakalay ba? Nakalay?
<laughs> Hindi na.
Nay, bay, andi ata. Eto yung naman. Pa!
Oh,
Hindi na kailangan ng citron niya, no? Pakita mo kay Antolin.
Hi, sir. Eh, si sir, oh. Uy, may video okay yan sa kanila. Oh, maganda siguro ang sounds dito.
Meron din ako.
Ah! Ah!
Labas!
Oh.
Mga dancer dyan.
Ah, Batangas, enjoy. Oh, summer outing namin. Oh, enjoy na enjoy na sa ano. Si Anto lang hindi nag-enjoy kasi napakit. <laughs> Oh, sige na. Oh. Yes! Shout out sa asawa ni Nelmar. Lumalandi na sila. <laughs> Umayos ka, dali. Dali, dali, dali. Yan.
Basta ang labi ko eh.
Mag-flash on ka, mag-flash on ka.
Ang labi ko lang naman pala, di ko kuha.
Reynold!
Wow. Game na ulit, game na, game na, game na.
Dalawa tapos lagyan mo yelo. Hi!
Naihi ka na, no? Dalawang baso, lagyan ng yelo. Paras na tayo nakalipstick.
Ah, okay, okay.
Ako naman ang iinom, hindi naman.
Ay!
Eh, si, ano, si Tristan. Oh! <laughs> Oh.
Kita mo, oh.
Sana si Arlie.
Ay, ba tayo sexy, sexy yan, oh.
Wow! Uy! Ha? Bakit ang cellphone mo?
Dito.
Ay, sana ano, di mo tinatagayan. Ali! Ali! Oh! Oh, sa pa, ah. Oy,
Nakita ko yun.
Oh, sige, sige, sige. Akala nyo sa amin to. Akala nila sa kanila pa rin. Akala nila parang sa kanila. Ali, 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 dali. Ito, saya-saya namin kamo. Ito pa, ito yung nainom natin.
Sira na, ayoko na.
Kasi upload ko sa akin.
Sabay-sabay umawit para sa iyo ang bagay na ito. Kamusta kayan mo rin ako.